Bakit sinasabi palagi sa ating mga pagbasa sa banal na kasulatan na ang mga mahihirap ay mapapalad? Paano naging mapalad na naghihirap na nga sila? Mga kaibigan, narito naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Napakagandang pagnilaya natin ang pinakabuod na isinalaysay sa atin ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na ng ating Ebanghelyo. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay araw ng Miyerkules, nasa ikalabing isang araw na tayo sa buwan ng Setyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Dito, napansin natin na sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo na ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo sais, versikulo twenty hanggang twenty-six, ay tungkol sa pagpapahayag ni Jesus ng kanyang kabutihan. At dito sinabi niya sa kanyang mga alagad, sabi niya, mapalad ang mga mahirap dahil nariyan sa kanila ang paghahari ng Diyos. Mapalad ang mga ginugutom at bubusugin sila. Mapalad ang mga umiiyak at tatawa sila. At marami pa na parang kung saan makaranas ka ng pagdurusa, doon pa sa mata ng Panginoon, tayo naging mapalad. Bakit ganon? Kung titingnan natin ng mabuti at uh, tutukan ang mga salitang ginamit, dito gustong ipaabot ni Jesus na yung mga taong nagdurusa ng walang kadali, kadahilanan, na parang nilalait sila dahil sa kanyang pananampalataya at pagbibigay tiwala sa kanya. Doon ang isang tao ay naging mapalad. Naging mapalad ang mga mahihirap dahil wala na silang sandigan kundi ang Panginoon lang. Wala silang kayamanan na maipagmayabang. Wala silang mga pagkain na sasayangin dahil ang bawat butil ng bigas na nasa hapag ay iniingatan. Wala na silang pwedeng maipagmayabang kundi sarili lang nila at ang kanilang pananampalataya at tiwala sa Panginoon. Kaya sa akin, kung tayo ay nakaranas ng ganitong karanasan, lalong-lalo na ang ating pagtitiwala sa Panginoon ay napakatindi. Ang ating ina- iniisip lang ay yung pang-araw-araw nating pangangailangan.
Doon tayo naging mapalad. Mapalad tayo kung inuusig tayo na walang dahilan. Bilang tao, tayo ay makaranas ng lungkot, makarun-, makaranas ng pighati. Ngunit sa likod ng mga ito, ang kaligayahan ay nasa sa atin. Ang katotohanan ang siyang maging sandata natin. Ang pagtitiwala natin sa Kanya ay siyang maging lakas natin. At higit sa lahat, ang ating pagkilala sa Kanya, sa Panginoon, na naging sandigan natin araw-araw, ang siyang maging dahilan upang tayo ay mapabilang sa Kanyang paghahari dahil tayo ay mapalad sa Kanyang mata. Mga kapatid, ang mga pagdurusang ating naranasan, hindi ito kaparusahan sa ating mga kasalanan. Bagkus ito ay siyang mga instrumento, dahilan upang mapagtibay pa ang ating pananalig, ang ating pananampalataya, at ang ating pagkatao. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Panginoong Hesus, ayon sa iyong salita, mapalad ang lahat ng mga inuusig. Bigyan mo kami ng lakas. Alam namin at alam mo na ikaw lang ang aming sandigan. Amen.